Adobo na naman na manok yung lulutuin natin ngayong gabi sa ating hapunan mga idol. Kasi meron po nag-comment sa atin. Ngayong gabi pala mga idol ay brown out po dito sa amin, walang ilaw. At paglabas namin ay meron palang ilaw. Iba pala yung connection sa amin at sa labas. Nakabili pala kami mga idol ng kalahating kilong karne ng manok. At ngayon pag uwi namin ay wala pa ring ilaw mga idol. At yan pala ang mga labahan ni Mrs. mga idol, hindi na namin kinuha kasi basa pa yan. Ang dami talaga mga idol. At ngayon mga idol, meron pala nag-comment sa atin, isang followers natin, nagtanong na kung nagluluto ba daw si Mrs. At ang sagot ko ay opo. At yan na po idol, binidyohan ko na po para makita mo rin na si Mrs. ay katuwang ko yan sa aking pamamahay. At nagbayad na rin po ako mga idol ng aming utang sa tindahan para pautangin po tayo ulit. At agad naman po ako nagbili ng dalawang paminta para sa lulutuin ni Mrs. Pagka uwi ko sa bahay mga idol, ang panganay ng anak ko ay naghaling na o nagpabaga sa uling. At mabuti na lang mga idol ay marunong na yung mga anak ko at tumutulong na din sa amin. Sana ang lahat ng mga anak ay ganyan din mga idol. At saludo po ako sa mga anak dyan mga idol na marunong tumulong sa gawaing pamamahay o sa isang pamilya mga idol. At sa mga hindi na rin po mga idol ay wag na lang po natin silang pilitin. Kasi mga idol, nakadepende po yun sa pag-aalaga ng mga anak natin at paano natin sila tinatrato at dinidisiplina para naman po ito sa kanila mga idol paglaki nila. Kasi ako mga idol, gusto ko lang kasi na meron silang matutunan balang araw o pagdating ng mga panahon. Kagaya sa amin ni Mrs. mga idol, bago pa lang kami nagsama at nagbuo ng isang pamilya. Dati mga idol, hindi pa kami marunong magluto at unti-unti na rin namin natutunan mga idol ang gawaing pangbahay. Ang importante talaga mga idol ay nagkaisa at nagtutulungan at nagmamahalan ang isang pamilya mga idol. Hindi maiwasan talaga ang mag-away basta nagkakapatawaran mga idol. Yan ang importante. At ayan na mga idol, na seryoso na po tayo sa pag-uusapan natin. Balik na po tayo sa ating pagluluto. Si Mrs. pala yung pinag-usapan natin dito mga idol. <laughs> At ngayon mga idol ay sa shout out na po tayo sa ating mga mahal na mga followers at solid supporters. Shout out po kay Ma'am Marie Haishi watching from Japan. Shout out Ron Toble Elma watching from Daran Duha, KSA. Salamat po mga idol, umabot yung video natin sa ibang bansa. Ingat po palagi, God bless. Shout out kay Sir Eduardo Del Rosario at kay Sibja Prudenciado watching from Bagong Silang, Caloocan. Shout out kay Sir Benedict Soriano. Shout out idol, salamat sa panonood. Shout out Scarlett Kayunda from Davao. Shout out idol. Shout out Ma'am Flor Delisa Pisino, Banga, South Cotabato. Maraming salamat po sa suporta mga idol at sa panonood ng video natin. At yung hindi po natin na shoutout mga idol, sa shoutout po natin yan sa susunod nating upload. Abangan nyo po parati mga idol. At dahil natapos na po si Mrs. sa pagluto mga idol, tinikman na ni Mikmik at syempre tayo rin mga idol ay titikim rin tayo sa luto ni Mrs.
Kasi alam ko naman mga idol na masarap talaga ang luto ni Mrs. para sa aming pamilya. Mga idol, sa mga baguhang followers dyan, welcome po kayo dito sa page natin. Yan na mga idol, kumukuha na yung panganay ko ng ulam at yung isa kanina naglagay na rin po ng plato. Sabayan nyo po kami mga idol sa aming hapunan. Tara kain po. Lord, thank you sa blessings. At habang kumakain kami dyan mga idol, siyempre nagtanong sa amin si Mrs. isa't isa. Ang tanong ni Mrs. kung masarap ba daw yung luto niya. Ang sabi ko naman ay masarap talaga. Ang lahat naman po kami mga idol ay nasasarapan sa kanyang niluluto ni Mrs. At salamat pala sa nag-comment idol. Tingnan nyo po kung paano hindi sasarap yan. Sinisimot ko talaga yung sabaw ng adobo sa kanin. Sinong nakaranas din ng ganitong mga idol, yung kanin ay sinasahog sa sabaw o nagmamantika na adobo mga idol. Yan po ay napakasarap. Meron po tayong talong at sardinas sa ating hapunan mga idol kasi sobra po yan kaninang tanghali. Ang ulam nila misis kasi tayo po idol ay nasa trabaho. Yan po ang ulam nila kaninang tanghali sa aming bahay. Kung nakaabot ka sa part ng video na to mga idol, pwede mo rin ito i-follow ang ating page at i-share na rin po ang ating video at mag-iwan na rin po ng comment mga idol para malaman po natin kung saan lugar umabot yung video natin mga idol. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat mga idol.